Sa isang liblib na baryo, sa paanan ng isang matandang puno ng baliti, nakatira ang batang si Andoy, isang masigla, sampung taong gulang na mahilig maglaro sa kakahuyan. Ngunit isang araw, sa kanyang paglalaro, may isang bagay siyang natagpuan na babago sa kanyang buhay. Aba, ano to? Parang kumikinang. Yung bato. Ang ganda!
Ang maliit na bato ay hindi pangkaraniwan. Ito'y kulay asul at parang naglalabas ng munting liwanag. Wala sa isip, isinilid ni Andoy ang bato sa kanyang bulsa at agad na tumakbo pauwi.
Apo, bakit parang nangingislap ang mga mata mo? May nakita ka na namang o ano?
Lola, tingnan nyo. Ang ganda, di ba? Natagpuan ko sa tabi ng baliti.
Andoy, saan mo nakuha yan?
Sa ilalim lang po ng puno, may ugat.
Biglang sumeryoso ang mukha ni Lola Mercy, para bang may alam siyang lihim tungkol sa batong yun.
Andoy, apo, ibalik mo yan. Baka agimat yan ng isang duwende.
Agimat? Pero bakit po?
Kapag ang isang duwende ay nawala ng kanyang agimat, nawawala rin siya sa mundo natin. At kapag hindi mo yan ibinabalik, bago lumubog ang araw, baka ikaw ang maparusahan.
Napalunok si Andoy sa kanyang kamay, biglang lumakas ang sinag ng bato. Parang may gustong sabihin ito sa kanya. Hindi niya alam, pero sa paghawak niya sa agimat na yun, isang mundo ng hiwaga at panganib ang kanyang binuksan. Pagkatapos marinig ang babala ni Lola Mercy, hindi mapakali si Andoy. Hawak-hawak pa rin niya ang maliit na batong kumikinang. Habang lumubog ang araw, parang may bumibigat sa kanyang dibdib.
Lola, parang may tumatawag sa akin, pero hindi ko makita.
Apo, may nakamasid na sa'yo. Kailangan mong ibalik ang batong yan bago mahuli ang lahat.
Ngunit, bago pa man makasagot si Andoy, biglang lumamig ang paligid. Ang mga aso sa labas ng bahay ay biglang tahimik. Nagsimulang umihip ang hangin sa isang direksyon, papunta sa kakahuyan.
Lola, may anino sa may pintuan.
Sa labas ng kanilang bahay, isang maitim na anino ang unti-unting lumilitaw. Hindi ito tao, hindi rin ito hayop. Isa itong malamig at nakakilabot na presensya na parang may hinahanap.
Ibalik ang akin. Ibalik ang sa amin.
Andoy, huwag kang kikilos. Huwag kang magsasalita.
Ngunit sa kanyang takot, mahigpit na napisil ni Andoy ang bato at biglang nagliwanag ito. Isang bugso ng asul na ilaw ang lumabas mula rito at ang anino ay napaatras.
Lola, ano to?
Apo, hindi lang ito basta bato. Isa itong agimat na nagtataglay ng kapangyarihan, hindi para sa'yo. Kailangan mong ibalik ito sa duwende bago ka nila kunin.
Dahan-dahang tumingala si Andoy. Doon niya napansin sa ibabaw ng puno ng balite, isang maliit na figura. Halos hindi makita sa dilim. Pero ang mga mata nito ay pulang-pula. Ang nawawalang duwende, naghihintay.
Ibalik mo ang akin bago mahuli ang lahat.
Lola, may duwende nga.
Mula sa kanyang bulsa, parang lalong lumakas ang liwanag ng agimat. Naramdaman ni Andoy ang kakaibang init mula rito. Parang nabubuhay ito sa kanyang palad. Ngunit sa bawat segundo na lumilipas, lumalakas din ang malakas na hangin sa paligid.
Andoy, anak, ngayon din, ibalik mo ang bato.
Pero paano?
Kung hindi mo ibabalik ang iyong anino ay magiging akin.
Malamig na kilabot ang gumagapang sa likod ni Andoy. Dandahan siyang tumingin sa kanyang paanan at doon niya napansin ang kanyang anino ay unti-unting nagiging maputla. Para bang hinihigop ito ng isang hindi nakikitang puwersa.
Lola, anino ko? Nawawala.
Ihagis mo sa baliti. Andoy, bilis!
Walang pag-aalinlangan, ibinato ni Andoy ang agimat sa ugat ng balite. Isang matinding liwanag ang sumabog mula rito. Napapikit silang lahat sa sobrang tindi ng sikat. Nang humupa ang liwanag, wala na ang duwende. Wala na rin ang itim na anino sa labas ng bahay. Bumalik sa normal ang paligid. Ngunit si Andoy, hingal na hingal, hawak pa rin ang kanyang dibdib.
Lola, tapos na ba?
Apo, nakaligtas ka.
Ngunit habang unti-unting bumabalik sa normal ang paligid, hindi nila napansin, sa ilalim ng balete, isang bagong anino ang lumitaw, isang figura na parang nakangiti at nagbabantay. Akala ni Andoy, tapos na ang lahat. Akala niya, ligtas na siya. Ngunit, isang kakaibang lamig ang naramdaman niya sa kanyang likuran. Isang malamig na hininga na parang nagmumula sa dilim.
Lola, bakit parang ang gaan ng pakiramdam ko?
Apo, ang iyong anino, bumalik na ba?
Dahan-dahan nilang ibinababa ang kanilang tingin at doon nila nakita si Andoy ay nakatayo sa ilaw ng buwan. Ngunit sa ilalim niya, wala ni anino.
Diyos ko, ito ang sumpa.
Sa likod ng puno ng balite, isang maliit na figura ang lumitaw mula sa anino ng mga ugat. Isang munting nilalang, hindi hihigit sa isang talampakan ang taas. Ngunit ang ngiti nito ay puno ng tuso at panlilinlang.
<laughs> Ibinigay mo nga ang agimat, ngunit huli na. <laughs>
Anong ibig mong sabihin?
Ang anino mo ay akin na ngayon, at habang wala ito, unti-unti kang mawawala tulad ko. <laughs>
Dahan-dahan napansin ni Andoy ang kakaibang pakiramdam. Parang may nawawala sa kanyang sarili. Parang siya ay naging mas magaan, mas hindi totoo. Tumingin siya sa kanyang kamay at halos mapasigaw siya nang makita ang kanyang balat ay unti-unting nagiging malinaw, parang hangin.
Lola, anong nangyari sa akin?
Andoy, nawawala ka.
Ngunit bago pa siya tuluyang maglaho, isang idea ang pumasok sa isip ni Andoy. Napatingin siya sa duwende, sa puno ng balite, at sa aninong gumagalaw sa ilalim ng lupa.
Hindi ako mawawala.
Ngunit, paano? Paano niya mababawi ang kanyang anino bago siya tuluyang maglaho sa mundo?
Ano ang kailangan kong gawin?
Huli na ang lahat, bata. Ang sumpa ay natutupad na. <laughs>
Ngunit, hindi nagpadala sa takot si Andoy. Tumutok ang mata niya sa balite, sa ugat nito kung saan lumulutang ang kanyang nawalang anino.
Apo, ang anino mo, nasa lupa.
Kailangan kong kunin ito bago tuluyang akong maglaho.
Kung kaya mo.
Biglang nagdilim ang paligid. Ang lupa sa ilalim ng puno ng balete ay bumuka. Isang malalim na hukay ang lumitaw. Doon, sa kailaliman, lumulutang ang anino ni Andoy.
Andoy, huwag kang tumalon!
Wala na akong pagpipilian.
Sa isang iglap, tumalon si Andoy papasok sa hukay. Bumagsak siya sa isang madilim na lugar, isang kakaibang mundo sa ilalim ng balete. Ang hangin ay malamig at puno ng mga bulong. Sa harapan niya, ang kanyang anino nakatayo, nakatitig sa kanya.
Ako ito. Balik ka sa akin.
Ngunit, ang anino ay hindi gumalaw. Sa halip, unti-unti itong umatras papunta sa isang malaking figura sa dilim, isang napakalaking nilalang na may pulang mata at mahahabang kuko.
Kung gusto mong makuha ang iyong anino, kailangang patunayan mong ikaw ay karapat-dapat.
Huminga ng malalim si Andoy. Alam niya, wala nang atrasan ito.
Ano ang kailangan kong gawin?
Itinuro ng nilalang ang isang lumang bato sa gitna ng hukay. Ito ay nagliliwanag ng malabughaw na liwanag, ang agimat ng duwende.
Bawiin mo ang agimat bago ka tuluyang maglaho.
Biglang lumitaw ang tatlong itim na nilalang mula sa anino ng hukay. Malalaking mga anino na may hugis ng tao, pero walang mukha. Sila ang mga bantay ng agimat.
Isa lang ang pwedeng lumabas ng buhay.
Biglang sumugod ang tatlong anino. Mabilis ang mga galaw ni Andoy. Umiwas siya sa mga atake ng mga bantay. Gumulong sa lupa at tumakbo papunta sa bato. Pero bawat lapit niya, lalong lumalakas.
Apo, gamitin mo ang bato ng duwende. Nasa bulsa mo.
Biglang naalala ni Andoy ang maliliit na bato na nakuha niya noon sa kagubatan. Ang nawawalang agimat, dali-dali niyang hinugot ito mula sa kanyang bulsa.
Ibabalik ko na ito sa tunay na may-ari.
Isang matinding liwanag ang lumabas mula sa kanyang kamay. Tinamaan ang tatlong bantay ng agimat. Isa-isa silang nagsigawan at naglaho sa hangin. Sa wakas, bumagsak sa lupa ang bato ng agimat at sa harapan ni Andoy, naroon na ang kanyang anino, unti-unting bumalik sa kanyang katawan.
Taglay mo ang pusong dalisay. Kaya ibabalik ko ang iyong anino. <laughs>
Dahan-dahang bumalik ang kanyang anino. Pakiramdam ni Andoy ay parang siya muling nabubuhay. Andoy! Apo ko! At sa isang iglap, nagising si Andoy. Nasa tabi na siya ng balete. Yakap ni Lola Mercy. Wala na ang hukay, wala na ang duwende, wala na ang, ang mga anino.
Tapos na.
Ngunit, sa dulo ng kagubatan, isang maliit na figura ang nakamasid sa kanya. Ang totoong duwende at sa kamay nito, ang agimat na kanyang ibinalik. Matapos ang pagsubok sa ilalim ng balete, akala ni Andoy na tapos na ang lahat. Ngunit isang gabi, habang natutulog siya sa maliit nilang kubo, isang malamig na hangin ang dumaan sa kanyang kwarto.
Andoy, hindi mapaganap na mauunawaan ang kapalaran mo.
Napadilat si Andoy. Sa kanyang harapan, may isang figura sa dilim, ang matandang duwende. Ngunit ngayon ay parang mas lumang-luma na, parang parte na ng anino ng gabi.
Bakit nandito ka? Akala ko ba tapos na?
Ang pagsubok mo ay tapos na, ngunit hindi pa ang iyong misyon.
Dahan-dahang lumutang ang isang maliit na bato sa ere. Hindi ito ang agimat na nahanap niya noon, kundi isang bago, mas makintab at mas matingkad ang liwanag.
Ito ang tunay na agimat, Andoy. Isang kapangyarihang hindi nagmumula sa pag-angkin, kundi sa pagpili ng tama kahit mahirap.
Ano ang ibig sabihin nito?
Ang agimat na ito ay hindi para sa lakas o kapangyarihan. Ito ay isang proteksyon laban sa kasamaan, isang biyaya na iginagawad lamang sa may mga busilak na puso.
Tumingin si Andoy sa kanyang mga kamay, naramdaman niya ang init mula sa bato. Pero hindi ito masakit. Sa halip, parang may dumadaloy na katahimikan sa kanyang katawan.
Dalhin mo ito, Andoy. Darating ang panahon na kakailanganin mong ipagtatanggol ang hindi mo pa nauunawaan.
At sa isang iglap, nawala ang duwende. Naiwan si Andoy na may hawak na bagong agimat. Sa labas ng kanyang bintana, bumumulong ang hangin. Parang ba may paparating na bagong hamon. Matapos matuklasan ni Andoy ang mahiwagang bato, nagsimula ang sunod-sunod na kababalaghan sa kanilang baryo. Ngayon, siya ay nasa huling pagsubok. Ibalik ang agimat sa tunay nitong nagmamay-ari, bago tuluyang lumamon ang sumpa sa kanyang katawan.
Kailangan kong maibalik ito. Hindi ko na kaya ang bangungot gabi-gabi.
Andoy, anak, ang agimat na yan ay hindi sa atin. Huwag kang magpadala sa tukso ng kapangyarihan. May kabayaran ang lahat.
Si Andoy ay nadapa. Tumilapon ang agimat mula sa kanyang kamay at gumulong sa madamong lupa. Sa isang iglap, lumitaw ang isang maliit na nilalang mula sa anino ng mga punong kahoy. Ang nawawalang duwende. Ang kanyang mata ay kumikislap sa dilim at ang kanyang tinig ay malamig.
Matagal kitang hinintay, bata. Alam mo ba ang nagawa mo?
Hindi ko po alam. Napulot ko lang ito sa puno. Hindi ko alam na sa inyo pala ito.
Ang agimat na ito ay hindi para sa isang tulad mo. Ngunit sa iyong paghawak dito, pinukaw mo ang mga nilalang ng kadiliman. Handa ka bang akuin ang kapalit?
Oo, gagawin ko ang kahit ano. Basta bumalik sa dati ang buhay ko at ang pamilya ko.
Ang duwende ay inilabas ang kanyang maliit na kamay. Unti-unting bumangol ang hangin at ang buong kagubatan ay parang nabuhay. Nang ibigay ni Andoy ang agimat, isang malakas na liwanag ang lumabas at nilamon sila.
At sa isang iglap, nawala ang lahat ng bigat sa katawan ni Andoy. Ang mga panaginip niyang puno ng bangungot ay naglaho. Ang duwende ay naglaho kasama ng agimat. Nagising si Andoy sa kanyang kama, maliwanag na ang araw. Lumingon siya sa paligid. Ang lahat ay parang bumalik sa normal. Bumangon siya at tumakbo palabas, kung saan naghihintay si Lola Mercy.
Andoy, tapos na ang iyong pagsubok.
Oo, Lola. Alam ko na ang tunay na halaga ng mga bagay at hindi lahat ng kapangyarihan ay dapat na angkinin.
Dumaguldong ang tunog ng kampana mula sa baryo. Parang tanda ng bagong simula. Sa di kalayuan, sa ilalim ng isang lumang puno, may mga matang nagmamasid, mga mataliit, ngunit puno ng kasaysayan.
At mula noon, si Andoy ay hindi na muling nakakita ng anuman na mahiwagang mundo ng mga engkanto. Ngunit sa tuwing siya ay dumadaan sa kagubatan, parang may isang aninong nagbabantay. At dito nagtatapos ang ating kwento, ang nawawalang agimat ng nawalang duwende.
At dito nagtatapos ang ating kwento ng agimat, isang piraso ng kasaysayan at misteryo na patuloy na bumabalot sa ating kultura. Marahil, sa bawat agimat na nakatagong kwento, may mga natutunan tayong hindi lang tungkol sa ating nakaraan, kundi pati na rin ang mga kahulugan ng lakas, tapang, at pananampalataya sa mga bagay na hindi natin nakikita. Pero tandaan, hindi sa lahat ng pagkakataon ay may agimat na kailangan. Minsan, ang pinakamalakas na agimat na mayroon tayo ay ang ating sarili, ang ating tapang, pag-unawa at tiwala sa ating kakayahan. Kaya't hindi ba't mas maganda kung maging agimat tayo sa ating sariling buhay upang magbigay ng inspirasyon sa iba? Kung ikaw ay nahumaling sa mga kwento ng agimat o kaya'y naghahanap pa ng iba pang mga misteryo ng ating kultura, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share ang video na ito. Maraming salamat sa pagtangkilik at muling magkita tayo sa susunod na kwento na tiyak ay magbibigay sa inyo ng mga bagong kaalaman at kabiganian. Hanggang sa muli, mga kaagimat.